Garapal na sistema sa hatian ng maanomalyang proyekto. Ganito ay sinalarawan ni Senador Panfilo Ping Lacson ang korupsyon na nagtatago sa likod ng flood control projects ng pamahalaan. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo, isa-isang ibinunyag ng senador ang mga nakalap nitong impormasyon sa nakalipas na ilang linggo. Aniya, mahigit one point nine trillion pesos ang inilaang pondo para sa flood control program ng Department of Public Works and Highways o D P W H simula twenty eleven hanggang twenty twenty-five. Mahigit kalahati niyan o nasa isang trilyong piso ang pondo na inilaan anya sa nagdaang tatlong taon. Mula dito, patong-patong na hatian na umano ang ginawa sa budget.
Halimbawa, sa one hundred million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa eighty-two million ang matitira para sa proyekto. Pero hindi pa rito nagtatapos, Mister President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, S O Ps, at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap.
Kabilang sa mga nakakuha anya ng komisyon, Standard Operating Procedure o lagay ay mula sa iba't ibang sanghay ng D P W H, ilang ahensya ng pamahalaan na nakatanggap ng magkakaiba ring porsyento mula sa pondo ng proyekto hanggang sa project proponent o politikong naghahanap ng pondo para sa proyekto.
Mister President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte nang umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto.
Isiniwalat din ni Senador Ping ang dalawang D P W H officials na nakatalaga sa Bulacan na sangkot umano sa mga maanumalyang proyekto. Aniya, sa ilalim ng kanilang pamumuno sa Engineering Office sa naturang probinsya sa taong twenty twenty-four, mayroon itong dalawampu't walong proyekto na pare-parehong seventy-two million pesos ang halaga.
Sa Bulacan First Engineering District na pinamumunuan na magkasunod na tinanggal sa pwesto na sina dating District Engineer Henry Alcantara at ang pumalit sa kanya na si Bryce Hernandez. Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagkat ayon sa mga contractors at D P W H, D P W H officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera.
Ipinakita rin nito ang congressional insertions para sa mga flood control project sa iba't ibang lugar sa bansa. Isa sa pinakamalaki dito ay sa lalawigan ng Oriental Mindoro, kung saan sa bayan ng Naujan, nineteen billion pesos na umano ang nailalaang pondo para sa flood control sa nagdaang tatlong taon.
We scoured the budget books from the National Expenditure Program, the House G A B, Senate version, and G A A, as well as the D P W H award, awarded contracts in Barangay Mulawin. Of the one, one point nine billion pesos fund for eight flood control projects, only eight hundred ten million pesos for three projects was included in the President's budget or N E P. The remaining one point one billion was inserted, I repeat, was inserted in the House version, Mister President.
Bunsod ng hindi natatapos na proyekto kung saan iba niya ay guni-guni lang o mga ghost project, malawakang baha pa rin ang nararanasan sa Oriental Mindoro at iba pang lugar sa bansa. Suhestyon ng senador, magsimula sa pagkakaroon ng tapat at transparent na deliberasyon ng twenty twenty-six national budget para sa taong bayan.
Sa Department of Public Works and Highways o D P W H nanggagaling ang pagtukoy at prioritization ng flood control projects.
Asher
Kaya itinanggi ni House Deputy Majority Leader at Oriental Mindoro First District Representative Arnan Panaligan na siya ang proponent ng mga proyekto kontra baha sa kanilang probinsya. Ginawa nito ang pahayag matapos ang privilege speech ni Senator Panfilo Ping Lacson kung saan binanggit ang umano'y palyadong flood control projects sa Baco at Naujan Oriental Mindoro na pinonduhan umano sa pamamagitan ng congressional insertions.
Ito ang nabanggit kong pork barrel insertions kanina, Mister President. Meron pang mas matinding congressional insertions. Ipapakita ko sa inyo. Baco at Naujan, Oriental Mindoro. Aguila Construction Congressional Insertions. Mister President, when flood control projects fail to stand against the tides, we are compelled to question the feasibility of the project and the technical capacity of the contractor. But what if an elected congressman or a political group claims ownership of the project?
Hindi ako nagpalista niyan. Uh, wala tayong uh, papel sa paglilista ng mga proyektong yan. Sabi ko nga, ang tunay na, na, na sistema dyan ay dumarating sa Kongreso ang N E P, nakalista na ang mga flood control projects na yan, kung saan lugar at kung anong amount. At ang implementer niyan ay walang iba kundi ang uh, regional office ng D P W H. Never ako nagpalagay.
Hindi pa rin nakikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways ang Saint Timothy Construction. Ang nasabing kumpanya ay pinagpapaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bunsod ng nabigong flood control project sa Calumpit, Bulacan.
Tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nagre-reach out ang Saint Timothy.
Sa pag-iinspeksyon ni Pangulong Marcos sa Barangay Bulusan sa Calumpit noong August fifteen, natuklasan niya ang hindi natapos na flood control project. Aabot sa ninety-six point four million pesos ang na-award na proyekto sa Saint Timothy Construction. Ayon sa Malacanang, hindi ligtas sa investigasyon ang mga mambabatas na maaaring kasabwat ng mga kontraktor sa pagkuha ng mga proyekto sa gobyerno.
Mainit ngayon ang usapin tungkol sa mga proyekto ng gobyerno na nasasangkot sa korupsyon.
Katulad ng sinabi
Kabilang narito ang mga anomalya sa flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Navotas Representative Toby Tiangco, hindi paglilipat o pagre-realign ng pondo ang dapat na solusyon upang wakasan ang mga ganitong kontrobersiya.
So we have to stop the corruption, not the project. Kasi baliktarin natin yung situation. Ha? Ito, isipin lang natin. Kung nagkataon na ang may corruption is yung school building, ang ibig mo bang sabihin wag na magpatayo ng school building at ilipat lahat sa flood control?
Giit ni Tiangco, ang unang hakbang para masupil ang korupsyon ay ang masusing pagsisiyasat sa bawat budget deliberation.
First of all, let us be transparent with, with the budget process, because if we demand transparency doon sa mga gumagastos ng pera, we have to demand transparency doon sa nagpopondo ng proyekto.
Binigyang diin din ng kongresista na sa pag-usad ng deliberasyon para sa twenty twenty-six proposed national budget, kailangan itong mahigpit na bantayan, lalo na at matagal ang magiging kabuuang proseso nito. Ivan Alvarez.
Kwine-question din ng mambabatas kung papaano nakalusot sa ilalim ng D P W H ang mga contractor na bilyong piso ang halaga ng mga proyekto pero wala namang kapasidad na magpatupad nito. Samantala, matapos aprobahan sa plenaryo ng Kamara ang isasagawang investigasyon ng tatlong House Committees kaugnay ng maanomalyang flood control projects, tinututulan ito ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Anya, hindi ang Kamara ang dapat magsagawa ng investigasyon sa isyong ito dahil posibleng magdulot ng conflict of interest. Pakinggan natin ang pahayag ng kongresista.
I take the position that uh, it would not be prudent on the part of this House, as it might entail possible uh, conflict of interest. And it's, it, in short, the House itself investigating this issue, when there has been so many reports, when there has been so many speculations about the possible involvement of certain members of the House, this would not sit well to the public. Uh, I, I, it would impact significantly on the integrity and dignity of this institution.
Galit na galit. Ganito inilarawan ng grupong Trade Union Congress of the Philippines o T U C P ang damdamin ng bawat manggagawang Pilipino matapos pumutok ang balita tungkol sa isa na namang ghost project sa Baliwag, Bulacan kahapon. Kaya naman panawagan ng grupo na magkaroon ng isang independent fact-finding body na naglalayong imbestigahan ang malawakang katiwalian sa mga flood control project na ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Paliwanag ni T U C P General Secretary Arnel Dolendo, hindi sapat ang pagtuturo lamang sa problema. Kailangan aniya ng isang independenteng grupo na walang kinikilingan at walang kinatatakutan upang ilan